Biyahe po kami ng aming anak. Sinamahan ako ng aming anak. Biyahe kami ngayon. Papuntang Manila. Tapos iikot papuntang Cavite. Puputol-putulin ko. Kunin ko na lang mamaya, ha?
Ano, andyan na? Andyan na?
Yan na. Anak, halika na. Halika na. <laughs> Halika na. <laughs> Ay, magandang hapon po. Namimili po kami dito sa Baclaran ng Martes Santo. Yung aking anak. <laughs> Pinapagalitan ko kasi nililigaw ko. <laughs> Hindi sanay dito sa Manila. Anak, hanap na lang tayong panglalaki, ha? Pangbatang lalaki pala. Marami pang lalaki. Ayan po. Namimili po kami ng Martes Santohan dito sa Baclaran. Sa taas tayo mamili, anak. Kasi walang pambata yata dito. Ah, parang mayroon din. Eh, huwag mo ko masyadong git-gitin. Ang sabi ko lang, ano ka, sige.
Ano ba pambata?
Oo, pambata. Ayan po guys. Oh. Ang ganda na aming inaakyatan. <laughs> Ano anak, kaya pa ng power? Last na to kasi kailangan na nating magmadali gawa yung ating kausap. Ang gaganda ng blouses. Pambata na lang anak. Maligaw ka iyan. Sige, wala ka. Iwanan kita. <laughs> Ayan. Hindi po yan sanay dito kaya dali pang matakot. Ha? Mga tayo ng pangbata. Saan kaya tayo makakahanap? Kailangan na rin po kasi namin magmadali. At ang aming pong schedule today ay hectic. Punta pa kami ng Cavite. Pass by lang kami dito sa Baclaran. Huwag ka na masyadong lumayo. Ito, kuya. Kita ko na. Ha. Pagkain ka na naman. Grabe ka na naman, anak. Puro tayo kain, ah. Ito. Tingin tayo na. Pang bata. Dito sa hagdan. Ayan.
Madam Boss, pili ka na, Sir Boss,
Ay, wala. Puro shirt lang. Doon na nga tayo sa kabila, anak. Bili ng... Ay, wala kasi masyadong pambata dyan dito. Kaya nga ano.
Daan tayo doon sa kabila. Baka may makita ako.
Pupunta tayo doon. Bili muna tayo ng ano doon.
Nang, pambata.
Pambata nga. Kasi tapos ano na tayo.
Ayun oh.
Yes, ate.
Ha?
Pili ka na. 300 lang po ito. Bakit?
Ilan?
Anak, ang dala-dala mo, ha? <laughs> Hanap po kami ng mga medyo pang, ano rin, pang bata, pang bahay lang. Kasi wala na akong masyadong dito. Eh, ang gaganda ng dress.
T-shirt po, terno.
Ang gaganda pala ng dress dito.
Pili na.
Wala na anak kong bata.
Kadiri.
Halika na.
Hindi rin kaya ni Jermaine.
Sa kabila.
Wala, dito na. Diretso na tayo sa kabila na.
Gamitin ko lang.
Ayan, may mga jacket na pambata. Magkano po yung jacket niyo dyan pambata, te?
150.
Wholesale na po yun?
Yes. Anin man tayo.
Ah, okay. Hindi ka anak.
Anong color?
Hindi kaya. Mataas. Bentahan na natin yun. DLRT Mall po kami. Baclaran. Proceed na po kami papuntang Cavite. Mag-stop over lang, bantay lang. Hiningal po kami. Ayan ang aking anak. Kaway ka naman dyan, anak.
Hello.
<laughs> Ayan. May bit-bit din po siya. Tingin lang tayo dito kaunti. Saglit. Ah, dito na siguro, anak. Dito na. Ay, halika na. Ha? Ay.
Malayo ba dito Green Hills, no?
Ha?
Malayo dito Green Hills?
Ang Green Hills? Ayan.
Oo.
Magpakila muna. Green Hills?
Hmm. Malayo dito?
Oo, napakalayo. Ilagay mo yung dala mo, lahat ng dala mo. Kunin mo na yung dala mo, anak. Dali. Ha.
May parang Green Hills ba dito sa Baclaran?
Ayan, guys. Natatapos lang namin lumusot dun sa screener ng ano, bagahe.
Mama, may parang Green Hills ba dito sa Baclaran?
Ah? Di Green Hills sa Baclaran?
Oh, parang ganun. Dito.
Wala. Ayan po. Lumusot na po kami. Ha? Sasakay kami ng airplane. Joke. <laughs> Ayan. Ang ganda ng lakad namin. Pababa na kami doon kaya hindi na kami masyadong
Ayan na.
Hindi yan ano anak, napaka yan si daddy mo dyan na-pick ng ilang beses, di ba? Sanay na nga kami dito.
Bakit? Ah, bakit? Ano nangyari?
Ay, naku, ang daming question.
Ano nangyari?
No need to ask na. Oh, anak. Ay, naku. Ha? Hanggang dito lang kami sa ano. Dito na tayo, anak. Bababa na tayo.
Ayan po yung aking anak. Nagmamadali, may lakad tayo. Ayan guys, hanggang dito na lang po muna kami. I-ano na po muna, patayin na natin ating video. Dito na po muna kami. Kunin mo anak, kunin mo. Ayan. Kunin mo na itong ba. Babay na anak. Babay po. Mamaya ulit.
Bye-bye, bye-bye.
Portion-portion na lang po namin. Ayan, eh, kukuha na natin. So, i-ano mo yan ha. Iyan ha. Isama mo dun sa dulo ng vlog ha. Ganda na may mga ibon. Teka lang. Nakasakay na po kami ng jeep papuntang Imus. Ganda po ng biyahe namin.
Hindi nakikita.
Kita yan doon. Baka maano, baka ma-blur.
Dapat hindi hinaharap. Anong ganito?
Iniharap ko. Ay, mo lang. Para makachat lang yung meron yung sa biyahe. Putol-putol mo. Ayun, ang ganda. O, diba? Wala na pa. Sama mo sa bandang dulo. Ganda po. Ang ganda ng gilid ng daan ng dagat ng Cavite.
Ano to, Manila Dubai?
Eh, ay, ano, Cavite Bay.
Ha?
<laughs> Cavite Bay. <laughs> May tawag dito, nalimutan ko na eh.
Bakit?
Basta, Tanza yata ito banda. Ganda. Ganda, o, no?
Buti mama yung lawa dito nasa gilid.
Parang ang sarap magbangka. Ang init lang yan.
Buti yung lawa dito nasa gilid ng ano.
Nakakalungkot no, kasi dinidredge nila, tinatakpan. Tinatabunan, no? Nakakalungkot. Nababawasan yung ano ng dagat. Ayun,
Buti nga yung lawa dito nasa gilid ng daanan. Sa atin, tago eh.
Bacoor na to, Bacoor. Tapos na ang dagat banda.